Para sa akin kapatid, wala na kasing ibang iba pang paraan upang uh, hindi na tayo mag-alala sa mga anak natin kung kung ano sila paglaki. Kasi ititu- ituturo natin sa kanila yung mga bagay na mula sa Diyos. Tayo mismo mga magulang, responsibilidad natin na ipakilala ang Diyos sa kanila, sa ating mga anak. Kaya uh, hindi na tayo mag-aalala kung ano sila paglaki, di ba? Kasi kung sakali dumating man yung time na sila'y madadapa, eh alam nila kung paano bumangon. Sakali maligaw man sila ng landas, alam nila kung paano magsimulang muli. So yun yung malaking bagay sa isang bata na lumaki, lumaki sa karunungan ng Diyos, hindi sa karunungan ng sanlibutang to. Yung karunungan ng sanlibutang to, okay din yan eh, pero kailangan din yung, yung mula sa itaas. At pangalawa, kapag yung tao eh uh, naghanap ng katotohanan, eh hindi naman pwedeng hindi siya bigyan ng Diyos basta't uh, ginagawa niya yung tama, di ba? So mga magulang, hindi na mag-aalala sa kanilang mga anak kung kung ano sila paglaki. Kasi uh, sigurado yan na sasamahan sila ng Diyos. Yun yung kaibahan mga kapatid. Kaya ngayon yung time na dapat silang turuan. God bless po sa inyong lahat.